Kumusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Maria Santos, at ngayon ay susuriin natin ang susunod na paksa, paano panatilihin ang lakas at sigla ng kalalakihan pagkatapos ng 50. Ang mga Ginoo na lampas 50 ang edad ay madalas na nagbibiro na matatag pa rin ang mga kamay, malakas pa rin ang mga binti, ngunit humihina na ang ibang bahagi. Ito ay isang biro na may halong totoong pag-alala. Ngayon, tutuklasin natin ang isang karaniwang tradisyonal na sikreto na hindi gaanong naunawaan ang buong kapangyarihan nito. Ang luya. Hindi maikakaila na ang pamilyar na pampalasa sa mga kusina sa Pilipinas ay maaring maging isang tagapagligtas upang mapabuti ang sekswal na kalusugan ng kalalakihan, palakasin ang pagnanasa, at tulungan silang mapanatili ang kanilang sigla at lakas tulad noong kabataan. Ipinapakita ng mga modernong pag-aral na ang luya ay naglalaman ng maraming aktibong sangkap na nagpapataas ng sirkulasyon ng dugo, nagpapasigla sa paggawa ng sex hormones, at nagpapabuti ng kakayahang makakuha ng ereksyon sa isang natural at ligtas na paraan. Ngunit epektibo ba talaga ang luya para sa lahat ng lalaki? Paano ito gagamitin? Gaano katagal bago makita ang mga epekto? At mayroon bang panganib kung abusuhin? Sasagutin ni Dr. Maria Santos ang bawat tanong sa video na ito upang matulungan ang mga Ginoo na mabawi ang kanilang lakas at kumpiyansa tulad noong sila ay 20. Mahal ko mga Ginoo, pagkatapos ng 50, lahat tayo ay nakaramdam na hindi na tayo kasing sigla tulad ng dati. Ang ilan ay pinipiling manahimik, ang ilan naman ay lihim na naghahanap ng maparaan upang mapabuti ang kanilang kalagayan. Ngunit ilan lang ang naglalakas loob na magbahagi ng kanilang tunay na nararamdaman. Naunawaan ito ni Dr. Maria Santos. Dahil sa bawat araw, nakakakita akong mga pasyente na pumupunta para magpatingin na may halong pagkamahiya at pag-alala. Kaya, paano naman kayo? Nasubukan na ba ninyong gumamit ng luya upang mapabuti ang inyong sekswal na kalusugan? O mayroon ba kayong sariling sikreto upang mapanatili ang inyong sigla sa edad na ito? Maglakas loob na ibahagi ang inyong mga karanasan sa seksyon ng komento. Malay niyo, ang inyong kwento ay makatulong sa maraming tao na mabawi ang kanilang kumpiyansa. Ngayon, pakinggan natin ang isang totoong kwento tungkol sa isang lalaki na nagbago dahil sa luya. Ang karakter na ibabahagi ni Dr. Maria Santos ngayon ay si Mang Tonyo, 56 taong gulang, na nakatira sa Batangas. Si Mang Tonyo ay isang malakas at masipag na lalaki na may siglang hinahangaan ng lahat. Ngunit sa nakalipas na ilang taon, Nagsimula siyang makaramdam ng paghina ng kanyang katawan, madalas na pagkapagod, malaking pagbabago ng pagnanasa, at ang kanyang relasyon sa kanyang asawa ay unti-unting lumalamig. Bagamat hindi niya sinasabi, ang malungkot na tingin at katahimikan ng kanyang asawa ay nagparamdam kay Mang Tonyo na kailangan niyang magbago. Isang araw, sa isang reunion ng klase, sinabi ng isang kaibigan na kung ngumnguya kang isang hiwa ng sariwang luya tuwing umaga, makikita mo ang pagbabago sa loob ng ilang linggo. Simple lang ang tunog nito, kaya nag-alinlangan si Mang Tonyo, ngunit sinubukan pa rin. Tuwing umaga, hinihiwa niya ang ilang pirasong luya, dinadagdagan ang kaunting pulot pukyutan, at iniinom habang wala pang laman ang tiyan. Pagkatapos ng halos 3 linggo, napansin niya na mas mainit ang kanyang katawan, masigla ang kanyang isip, at lalo na, ang kanyang sexual na aktibidad ay bumalik sa natural at mas malakas. Hindi lang doon nagtapos. Sinamahan niya rin ito ngang paglalakad tuwing umaga at paglimita sa alak. Pagkatapos ang 2 buwan, masayang sinabi ng asawa ni Mang Tonyo, "Talaga namang nagbago ka na." Ang maliit na pagbabago mula sa luya ay nakatulong kay Mang Tonyo na mabawi ang kanyang kumpiyansa, lakas, at kaligayahan sa kanyang kasal. Mula sa pananaw ng tradisyonal na medisina, ang luya ay itinuturing na isang halamang gamot na may katangian na mainit at maanghang, na may kaugnayan sa spleen, baga, at tiyan. Ang pangunahing epekto ng luya ay ang pagpainit ng gitnang bahagi ng katawan upang mawala ang lamig, ibalik ang yang, buhayin ang dugo, at buksan ang mga meridian. Sa madaling salita, ang luya ay nakakatulong sa pagpapainit ng katawan, pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo, lalo na sa mga reproductive organs na sensitibo sa pagbabago ng sirkulasyon. Kapag maayos ang sirkulasyon ng ki at dugo, ang sigla at sexual na kakayahan ay natural na bumubuti nang hindi nangangailangan ng ma-instant na pampasigla. Para sa mga lalaki na lampas 50, nagsisimulang bumaba ang antas ng testosterone na humahantong sa pagbaba ng pagnanasa, erectile dysfunction, at pangkalahatang pagkapagod. Bukod pa rito, ang maliliit na daluyan ng dugo sa aring lalaki ay unti-unting nawawalan ng elasticity na nagiging sanhi ng kahirapan sa proseso ng pagdaloy ng dugo. Ito ang dahilan kung bakit hindi na kasing lakas ang kanilang sigla tulad noong kabataan. Ayon sa modernong pananaliksik, ang luya ay naglalaman ng maraming malakas na bioactive compounds tulad ng gingerol, shogaol, at zingiberene. Ang mga substance na ito ay may antioxidant, anti-inflammatory, at blood circulation boosting effects. Lalo na, ang luya ay nagpapasigla sa katawan upang makagawa ng nitric oxide, isang mahalagang compound na nakakatulong sa pagpapaluwa ng daluyan ng dugo, pagtaas ng daloy ng dugo sa ari ng lalaki, at sa gayon ay nagpapabuti ng kakayahang makakuha ng ereksyon. Iminumungkahi din ng ilang pag-aral na ang luya ay nakakatulong sa pagbalanse ng hormones, sumusuporta sa adrenal glands sa paggawa ng sex hormones, at nagpapabuti ng kalidad ng semilya. Gayunpaman, ang pagiging epektibo ng luya ay hindi agad-agad. Ang paggamit nito ay nangangailangan ng regularidad, kasama ng isang malusog na pamumuhay, upang makamit ang matatag na resulta. Isang karaniwang pagkakamali ang pag-abuso o paggamit ng labis na maaring magdulot ng panloob na init, heartburn, o kahit na makaapekto sa tiyan. Lalo na, ang mga taong may alta presyon, peptic ulcer, o blood clotting disorders ay kailangang maging maingat sa paggamit nito. Sa gayon, ang mekanismo ng luya sa pagpapabuti ng sexual na kalusugan ay hindi isang instant na milagro kundi isang pangkalahatang regulasyon na nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng katawan, mas mahusay na sirkulasyon ng dugo, at natural na balanse ng hormona. Ang pagtitiyaga, tamang pag-unawa, at tamang paggamit lamang ang makakapagbigay ng ligtas, epektibo, at matatag na resulta para sa mga lalaki na lampas 50. Matapos maunawaan ang mekanismo ng luya, gagabayan kayo ni Dr. Maria Santos kung paano gamitin ang luya ng tama, ligtas, at pinaka-epektibo upang suportahan ang pagpapalakas ng sexual na kalusugan ng kalalakihan pagkatapos ng 50. Una sa lahat, tandaan na ang layunin ay hindi ang maging malakas kaagad kundi ang mapangalagaan at mapabuti ang sirkulasyon at hormones sa isang matatag na paraan. Narito ang tatlong paraan ng paggamit ng luya na matagumpay na ginagamit ng maraming tao. Una, uminom ng tubig luya at pulot pukyutan tuwing umaga. Hatiin ang 3 hanggang 5 hiwa ng sariwang luya at ibabad sa 200 ml maligamgam na tubig sa loob ng 5 minuto. Pagkatapos, magdagdag ng isang kutsarita ng pulot pukyutan. Inumin ito habang medyo walang laman ang tiyan, 15 hanggang 20 minuto bago ang almusal. Nakakatulong ang paraang ito upang buhayin ang sirkulasyon, painitin ang katawan, dagdagan ang paglabas ng sex hormones, at mapabuti ang mood sa umaga. Ikalawa, luya na may alak para sa panlabas na paggamit. Maraming ginoang nagkakamali na ang luya na may alak ay para inumin, ngunit sa katunayan, ang pagmasahe gamit ang luya na may alak ay mas mainam. Gumamit ng dinurog na sariwang luya at ibabad sa puting alak sa loob ng 7 hanggang 10 araw. Pagkatapos ay gamitin ang solusyon na ito upang imasahe ang ngahita, ibabang bahagi ng tiyan, at likod tuwing gabi. Ang epektong pagpapainit at pagpapabuti ng sirkulasyon ng ki at dugo ay napakalinaw. Nakakatulong sa pagtaas ng enerhiya at pagbawas ng sakit at pagkapagod. Ikatlo, luya sa pang-araw-araw na pagkain. Sa halip na ituring lamang ang luya bilang isang pampalasa, gamitin ito bilang isang natural na gamot. Magdagdag na sariwang luya sa isda, karne, o lutuin sa sabaw na nakakatulong sa madaling pagtunaw at nagpapasigla sa circulatory system. Sapat na ang pagpapanatili ng 1 hanggang 2 hiwa ng sariwang luya araw-araw, hindi dapat abusuhin. Bukod pa rito, upang maabot ng luya ang pinakamataas na bisa, kailangan ninyong pagsamahin ito sa isang malusog na pamumuhay. Una, panatilihin ang isang malusog na timbang. Iwasan ang taba sa tiyan dahil ang visceral fat ay nagpapababang testosterone. Ikalawa, bawasan ang alak at sigarilyo. Ang makaaway ng sexual na kalusugan ng lalaki. Ikatlo, mag-ehersisyong hindi bababa sa 30 minuto araw-araw. Lalo na ang mabilis na paglalakad, malalim na paghinga, o magaan na pagbubuhat. Ikaapat, kumain ng maraming berdeng gulay, seafood, itlog, at buong butil. Ikalima, matulog ng sapat na 7 hanggang 8 oras bawat gabi upang ang katawan ay makabawi ng natural na hormone. Ilang mahahalagang paalala. Ang mga taong may alta presyon, peptic ulcer, diabetes, o umiinom ng antikoagulant na gamot ay dapat kumonsulta sa doktor bago regular na gumamit ng luya. Huwag uminom ng luya kasabay ng gamot sa kanluran. Dapat may pagitan ng hindi bababa sa 1 hanggang 2 oras. Kung nakaramdam ka ng pagkapaso, heartburn, insomnia, o maraming pimples, ihinto muna ang paggamit sa loob ng 3 hanggang 5 araw at pagkatapos ay muling gamitin sa mas maliit na dosis. Kaya, ang luya ay hindi isang milagro, ngunit kung gagamitin ng tama, sa tamang dosis, at isasama sa isang positibong pamumuhay, maaari itong maging isang kasama na tumutulong sa mga Ginoo na lampas 50 plus na mapanatili ang kanilang sexual na kalusugan, sigla, at kaligayahan sa pamilya. Alam ni Dr. Maria Santos na para sa maraming Gino na lampas 50, ang usapin ng sigla ay hindi lamang isang sexual na issue kundi pati na rin ang pagmamataas at pagkalalaki. Kapag humihina ang katawan, maraming tao ang madaling makaramdam ng pagiging mayabang, pag-aalala, at maging ang pag-iwas sa kanilang kapareha. Ngunit dapat tandaan na ang edad ay hindi kailanman ang katapusan ng kaligayahan, ito ay isang palatandaan lamang upang mas pagtuunan natin ng pansin ang pag-alaga sa ating sarili. Ang luya o anumang iba pang natural na paraan ay bahagi lamang ng prosesong paggaling. Ang iba ay nakasalalay sa iyong sariling diwa at pamumuhay. Kapag ang katawan ay pinapakain, ang isip ay relax, at ang relasyon ng mag-asawa ay matatag, ang natural na sigla ay natural na babalik ng malakas. Nakakita na akong maraming pasyente na pagkatapos ng ilang buwan ng pagbabago ng maliliit na gawi tulad ng regular na pagkain, maagang pagtulog, pag-ehersisyo, at pagtigil sa paninigarilyo, ay nakaramdam na mas malakas sila, mas masaya, at ang kanilang sexual na aktibidad ay ganap na nagbago. Ang pagtitiyaga, positibo, at kumpiyansang salubin ang tunay na milagro para sa kalusugan ng kalalakihan. Kaya, huwag ikumpara ang iyong sarili sa iyong kabataan. Ipagmalaki na ikaw ay nabubuhay ng lubos malusog at nagmamahal ng buong puso. Tingnan ang pag-aalaga sa sexual na kalusugan bilang isang paraan upang panatilihin ang apoy ng kasal at pagyamanin ang pagpapahalaga sa sarili bilang isang lalaki ng magaan, natural, ngunit makabuluhan. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang naibinahagi ngayong araw, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell upang hindi makaligtaan ang susunod na mga video ng Malusog na sa 50+. Magdadala pa si Dr. Maria Santos ng maraming natural at ligtas na sikreto upang matulungan ang mga Gino na mabawi ang kanilang lakas, mapanatili ang kalusugan, at magkaroon ganap na kaligayahan sa pamilya. Iwanan ang inyong mga komento sa ibaba, ibahagi ang inyong mga karanasan o tanong tungkol sa paggamit ng luya o iba pang paraan upang mapalakas ang sexual na kalusugan. Direktang sasagutin ni Dr. Maria Santos ang mga ito sa mga susunod na video. At huwag kalimutan, ang kalusugan at sigla ay hindi nagmumula sa isang milagro kundi sa tamang paunawa at pag-alaga araw-araw. Makita-kita tayo sa susunod na video, kung saan sama-sama nating pananatilihin ang lakas at kumpiyansa ng 50+ na edad sa pinakamalakas at pinakakumpiyansa na paraan.